May isang matanda ang nakulong dahil sa pamemeke ng dokumento at tawagin natin siyang Lola Petra. Si Lola Petra ay isang 90 taong gulang na babae ay nahulog sa isang masalimuot na kaso ng pag-aaway sa lupa na isinumpa ng mismong kanyang mga kamag-anak. Ang pinagmulan ng sigalot ay isang dokumentong pinapirmahan sa kanya ng mga taong mukhang pera, kasama na ang kanyang pinakamamahal na apo na lubos niyang pinagkakatiwalaan. Isang araw, dinala si Lola Petra sa harap ng isang papel na di niya maintindihan. Hindi marunong magbasa o magsulat si Lola Petra maliban sa kanyang sariling pangalan. Sa kabila nito, sinabi ng kanyang apo, "Lola, pirmahan mo na yan." Dahil sa malalim na tiwala niya sa kanyang apo, pumirma si Lola Petra nang hindi na nagtatanong tungkol sa nilalaman ng dokumento. Lingid sa kanyang kaalaman na ang pirma niyang iyon ay magbubunga ng matinding problema. Isang pirma na magtatali sa kanya sa isang kasong panluloko at pang-aangkin ng lupa. Ilang taon ang lumipas at ang kanyang mga kamag-anak, kabilang ang kanyang minamahal na apo, ang siyang nagsampa ng kaso laban sa kanya. Sa pag-usad ng paglilitis, si Lola Petra ay dumaan sa masakit na karanasan nang ang kanyang pinakamamahal na apo na minsan niyang itinuring na pinakamalapit sa puso ay tumayo bilang testigo upang siya'y madiin pa sa kaso. Ang kanyang apo mismo ang nagpatotoo na may kinalaman si Lola Petra sa pekeng dokumento. Bagay na lalo pang nagpalala sa sitwasyon ni Lola Petra. Sa ilalim ng batas, may pagkakataong makalaya si Lola Petra dahil sa kanyang edad. Mahigit 80 taong gulang na siya at kwalipikado para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Ngunit tumutol ang kanyang apo at iba pang mga kamag-anak, dahilan upang hindi maipatupad ang kanyang paglaya. Nagreklamo ang kanyang apo at sinabi na hindi karapat-dapat si Lola Petra na makalaya sa kabila ng kanyang katandaan at mahinang kalusugan. Si Lola Petra na minsan ay nagtiwala ng lubos sa kanyang pamilya ay naiwan sa bilangguan. Hindi lamang dahil sa pirma niyang nagkamali, kundi dahil rin sa pagkakanulo ng mga taong pinakamalapit sa kanya. Sa kanyang pagtanda, ang akala niyang pagmamahal at tiwala ay nauwi sa malalim na kalungkutan at pagkabilanggo.